Girls, ayun yung mga boys, oh. Ha? Hindi na sila nag-hi sa atin ngayon? Masyado silang cool para sa atin.
Masyado silang cool para sa atin.
Hindi naman, baka hindi lang nila tayo nakita. Hello, guys!
Hello, guys!
Hi girls, kumusta?
Ah, guys, nag-enjoy ba kayo last night? Dun sa dinner? Hindi kami makapaniwala. In-invite kayo ng mami namin. Nakakabigla. Oo nga, hindi namin alam na darating kayo.
Sobrang cool. Grabe girls, ang sarap magluto ng mami nyo. Oo girls, buong gabi namin pinag-uusapan yun. Aha.
Kahit kami, gising buong gabi, tumatawa sa mga jokes nyo. <laughs> Narinig nyo yon? Ngayon nagdi-dinner na sila sa bahay nila. Lagot sa akin yung mga yan. Sandali lang, huwag kang mag-umpisa ng drama. Gwen, bakit naman? Okay lang ba sa'yo nakikipag-hangout yung brother mo kila Florida? Ayoko ng drama kasi gusto kong kausapin niyang si Florida. Yang blondie na yan? Gwen, tungkol saan naman? Pag-uusapan ng ano? Girls, I'm sorry. Meron akong secret na hindi ko pwedeng sabihin sa inyo. Okay?
Florida, ang cool mo talaga, pati little sister mo. Para sa'yo to.
<laughs> Ginagamit mo ba ako para mapalapit sa sister ko?
Hindi naman no, gusto ko lang ibigay tong bunny sa'yo, Kylie.
Thanks, pero hindi ko kailangan ng toy. Hindi na ako baby.
Okay, ikaw bahala. Florida, para sa'yo to. <laughs>
Ang awkward naman ng ginawa ng sister ko. Pero I guess sa akin na to, ilalagay ko sa nightstand ko. Thanks.
So girls, paano bukas? Tuloy pa rin yung date natin. After ng school, gusto namin kayo dalhin sa park. Ipapasyal namin kayo. Isama niyo si Kylie. Maraming rides dun sa park.
Okay, boys, deal.
Okay, boys, deal.
It's on.
It's on.
Yes! Ayos!
Florida? Ano na naman gusto niya sa akin? Ano yun, Gwen? May oras ka ba? Gusto kitang makausap. Mag-usap tayo, Florida. Wala. Wala akong oras. Pupunta ako sa practice namin ngayon. Pero kung gusto mo akong makausap, available ako after school. Okay? At ngayon, magpa-practice na kami.
At ngayon, magpa-practice na kami.
Gwen, ano bang hindi mo sinasabi sa amin, ha? Ano yung pag-uusapan niyo ni Florida? Gwen, hindi ka dapat makipag-usap sa kanya. Nagwo-worry ako sa'yo. Bakit ka naman magwo-worry sa akin? Umalis ka nga dito. Huwag mo na nga kaming sinusundan. Hindi ka makakasali sa amin. Hindi mo mapapalitan yung lugar ni Vanessa. Girls, ina-underestimate niyo ako. Kapag nakasali ako sa grupo niyo, hindi ko kayo bibiguin. Ang kulit ng Lily na yan. Gusto niya makasama sa atin. Hinding-hindi siya makakasama sa atin. Elite wannabe siya. Napaka half-breed. Kapatid ni Nathan.
Dudes, seryoso ko. Nakausap ko si Serena kagabi. Oo. Tio, ano bang pinagsasasabi mo dyan? Baliw na baliw ka talaga kay Serena, no? Sabi pa nga niya ang cute ko eh. Kaso nagmumukha akong pangit dahil sa hat na to. Eh di hubarin mo, anong problema? Ano? Hindi. Akong bahala. Magugustuhan ako ni Serena, pati tong hat ko. Good luck sa'yo, Tio. Pero sa tingin ko, malabo yan. Patay na patay pa rin si Serena kay Justin. Eh ang gusto lang naman ni Serena, i-date yung pinaka-popular guy dito. At sino yun? Ako, si Tio. Hindi lang nare-realize ng mga tao yun dito. Okay? Seryoso ka ba sa mga pinagsasasabi mo? <laughs>
Ang sweet, binigay ni Justin yung bunny. Kylie, hindi maganda yung ginawa mo. Hindi ka dapat nagre-reject ng gifts. Hindi yun yung nakakabaliw. Narinig niyo ba kung paano kausapin ni Gwen si Florida? Oo, kalmado tsaka mabait. Florida, gusto kitang makausap. Girls, sa tingin ko insecure si Gwen. Gusto niyang makipag-ayos sa akin. Kaya ba niya? Siyempre hindi. Sinira niya yung bestie niyang si Vanessa. Malay mo, tayo pa yung susunod sa listahan niya. Girls, anong pinag-uusapan niyo? Kylie, hindi ka masasaktan ng mga bagay na hindi mo alam. Kaya hindi mo na kailangan malaman to. May sikreto kayo sa akin? Kylie, hayaan mo munang ayusin namin to. Promise, sasabihin din namin sa'yo soon. Girls, mag-practice na tayo. Let's go. Akala ko pinagkakatiwalaan niyo ako. Sige na, Kylie, magpa-practice na kami.
Gwen!
Robert, layuan mo nga ako.
O bakit ka naman ganyan?
Oh, Robert, may problema na naman si Gwen.
Kasi nakikipag-hangout ako sa inyo, binabawalan niya ako. Kahit nga si Bella eh, naiinis sa akin.
Mga bingi ba kayo? Hindi niyo naririnig yung bell? Karen, bilang school admin, kailangan siguraduhin mo na papasok lahat sa klase, okay? Okay, Grace. Pumasok na kayo sa klase. Girls, tara na.
Girls, tara na.
Ginawa niyo ba yung homework? Well, trinay namin.
Guys, pasok na tayo. Baka malagot pa ako kay Grace eh. Oo, Urus, duwag ka na ba ngayon? Alam nyo guys, yung middle name ni Urus, Chicken. <laughs> Okay guys, tara na.
Nerds, kailangan niyo ba ng personal invitation, ha?
History po yung next subject namin.
Eh di pumasok na kayo sa history class bago pa kayo maging history dyan sa couch.
Guys, sabihin nyo sa teacher, busy ako. Ang dami ko kailangan gawin, okay?
Girls, meron akong kailangan sabihin sa inyo, pero no questions please. Okay, sige. Kung sakali mang may mangyari sa akin, gusto ko si Bella yung maging bagong team captain. Ano? Bakit si Bella? Gwen, anong sinasabi mo? Ako yung B F F mo. Kasi mabilis kang ma-stress. Talaga, Serena? Kung ako sa'yo, tatanungin ko si Gwen kung anong pwedeng mangyari sa kanya. So, Gwen, ano ba yon ha? Kung mangyayari yon, malalaman niyo rin. Basta, wag niyo akong i-judge. Wala akong ibang choice. Gwen, ano bang ginawa mo ha? Meron lang akong ninakaw na maliit na bagay. No big deal. No big deal? Hindi mo style yon. Siguro nasa malaki kang trouble. Well, kids, nag-uumpisa ko na kayong magustuhan. So, dahil doon, gusto ko kayong bigyan ng treat. Ano yon?
Ano yun?
Sa tingin ko, kailangan natin gumawa ng Board of Honor. Bakit naman?
Bakit naman?
Ilalagay natin yung pictures ng the best of the best doon at magkakaroon sila ng access sa special treats. Okay?
Yung dinner sa bahay nyo, consider ba yun na special treat? <laughs>
Oliver, hindi ko tinatanong yung opinion mo.
O kaya kiss sa mga anak mo, baka pwede yun maging special treat. <laughs> Para sa akin, kiss ni Serena, no?
Sa tingin mo, nakakatawa yan? Isa pang joke na marinig ko, forever ka ng ban sa bahay ko, okay?
Okay guys, tama na. Relax lang. Tama na, okay? Pero seryoso, ano ba yung mga special treat na sinasabi mo?
Sino sa inyo dito ang may gusto ng vampire soda fountain dito sa school natin?
Ano?
Ano?
Pero imposible yun!
Pero imposible yun!
Kids, kayang gawing posible ni Grace lahat. At guys, bukas, magkakaroon tayo ng field trip sa castle.
Pero may date kami sa park bukas.
Well, sa tingin ko wala na. Bukas, pupunta tayo sa field trip.
Ah, Teacher Grace, <laughs> question. Eh paano kung kailangan ko umihi? <laughs>
Well, Theo, kailangan mong pigilan, okay?
Ah, kasi naman, nakakatakot sa mga castle eh.
So, huwag niyong kalimutang magdala ng snacks. Ayaw naming magutom kayo at gawin yung snacks yung ibang bisita. Sana hindi sumama si Gwen tsaka yung mga besties niya dito. Kung hindi, sisirain niya yung kasiyahan natin. Travis, nakakatakot yung mga castles. Pwede ka bang maging personal guide ko?
Mm, hindi. Si Grace yung magiging guide natin.
Oo na, sige na, Travis. Florida! Florida! Anong nangyayari sa'yo? Mukhang pagod na pagod siya. Hindi naman matindi yung practice natin eh. Florida! Gumising ka! Nandito kami! Florida! Girls, meron na naman akong vision. Ha? Vision ulit? Oo, girls. Nakita ko yung diary ni Gwen. Nandun sa kwarto niya. Nasa ibabaw ng kama. Hindi na bago sa amin yan. Siguro hindi. Pero ngayon, si Gwen, wala doon. Nasa school. Mag-take advantage tayo. Ano? Ngayon na? Bakit pa tayo maghihintay?
Girls, vampire soda.
Hindi!
Oh wow, masyado sila nagmamadali ah.
Ano ba yan? Yung kwarto niya, medyo yikes. Oo, wala siyang taste. Zero taste. Tingnan niyo, yung masungit na Gwen, mahilig sa toy plushie. <laughs> Gwen is the best. Hindi totoo yan. Gwen is the best. I see. Mahilig si Gwen sa red. Lahat red. Sinulat niya pa yung pangalan ni Robert na kulay red dun sa bed frame. Nakita ko yung diary niya. Iabot mo sa akin, please. Florida, tingnan mo tong pamaypay. Pwede bang sa akin na to? Kylie, hindi tayo magnanakaw. Business yung pinunta natin dito. Nasa atin na yung diary. Sigurado ko hindi tayo matutulog ngayong gabi. Aha! Sayang, ang ganda pa naman. Wow! So meron akong mga bisita ngayon. Oh no! Hindi ito! Florida, hindi pa tapos yung school, pero nandito ka na para mag-usap. Okay, paalisin mo yung mga sisters mo dito. Hindi! Hindi kami aalis, no? Okay, eto na yung diary mo at aalis na kami ngayon. Eto na oh. Hindi natin nanakaw. Pwede mong hawakan yan sandali. Di ba yan yung dahilan bakit ka nandito, ha? Okay, girls, iwanan nyo kami. Kailangan namin mag-usap ni Gwen. Sige na, girls. Florida! Girls, sige na. Go!
Ano bang pwede kong gawin para tumahimik ka? Para tumahimik ka tungkol kay Vanessa? Oo, oh, ino-offeran ako ng deal ni Gwen. Florida, hindi ako nakikipaglaro sa'yo. Ano bang gusto mo, ha? Gwen, wala akong kailangan sa'yo, kaya hindi ako tatahimik. Eto na yung diary mo. Kunin mo na. Sayang, dumating ka ng maaga. Wala tuloy akong time basahin to. Pero alam ko lahat. Sige, ituloy mo. Makukuha ko rin yung diary mo as proof sooner or later. Sooner or later, Gwen. Magnanakaw! Dito sa kwarto ko! Gwen, ano ba? Anong ginagawa mo? Sinasabi ko sa lahat na magnanakaw ka.
Urus, nakita mo yung mga girls? Ha? Umalis yung mga girls. Nagmamadali. Seryoso? Ba't wala silang sinabi sa atin?
Anong nangyayari?
Anong nangyayari?
Nagpauto kayo sa Florida na to at sa mga sisters niya? Gusto kong malaman nyo ngayon na mga magnanakaw sila. Nahuli ko silang pumasok sa kwarto ko. Ninanakaw nila tong diary ko. Eto, kitang-kita ko. Eto oh.
Ano? Ano? Hindi. Hindi totoo yan. Florida, paano mo nagawa yan? Kasi minsan ang itsura nanlilin lang.
Oh my God!
Oh my God! Mga magnanakaw!
Mga magnanakaw! Meron tayong mga magnanakaw dito. Guys, nagkakamali si Gwen. Gwen, bitawan mo si Florida. Florida, totoo ba yon? Pumunta kayo sa kwarto ni Gwen?
Tinangka ni Floridang nakawin yung diary at pumalpak siya.
At Ma'am, oo, pumunta ako sa kwarto ni Gwen. Kailangan naming makuha yung diary niya, pero hindi kami magnanakaw. I'm sorry.
Florida, may gusto kang nakawin sa kapatid ko. Tapos sasabihin mo hindi ka magnanakaw? Grabe yung plot twist ng mga cute na to, no?
Guys, simula ngayon, mag-iingat kayo sa mga friends nyo. Sa tingin ko, tapos na to mga magnanakaw na to dito. Girls, mag-uusap tayo ng seryoso sa bahay. That's it! We're socially dead! Oh my God, girls! Okay lang yan. Ngayon lang yan. At lahat malalaman nila yung tungkol kay Gwen. Malalaman din nila. Florida, may last words ka? Wala, Gwen. Thank you. Gwen, very good. Nahuli mo sila sa akto. Oo, alam ko. Gusto nilang kunin yung diary ko. Nararamdaman ko. Finally, alam na ng mga losers na to kung sino yung mga powerful dito. Hindi ko alam na kaya nilang magnakaw. Well guys, ang laking kapalpakan ngayong araw. Pumalpak tayo. Paano niya nalaman? Paano niya naramdaman na nandun tayo sa kwarto niya? Siguro meron siyang special sense. Sense na nag-a-activate kapag may humahawak sa gamit niya. Hindi ako sigurado, pero nakakainis na ayaw na sa atin ng mga guys. Sa tingin ko, hindi yan magtatagal.
Guys.
Kapag nalaman nila yung totoo. Exactly! Palalayasan nila si Gwen as soon as nalaman nila. Natakot talaga ako, Florida. Kylie, nakiride lang naman ako. Hinawakan lang naman niya yung kamay ko. Florida, gusto mo yung diary mo ngayon? Oo, sure. Isulat natin yung tungkol ngayong araw. Thank you, Jill.
Dear Diary, hello. Day twelve. Ngayong araw, pinagmukha ako magnanakaw ni Gwen sa harap ng lahat. Ayaw na sa amin ngayon ng mga boys. Pero hindi ako nahihiya kasi gusto ko lang malaman yung totoo. Anyways, alam namin kung ano yung totoo. At palagi kaming mananalo.